RMN Balitang Sports.
Kinumpirma ni Philippine Olympic Committee o POC President Abraham Bambol Tolentino na nagpaabot na sila ng apela sa Thailand matapos na tanggalin ng ilang sports sa magaganap na Southeast Asian Games o SEA Games na gaganapin sa Disyembre. Una rito, o Disyembre 2025. Una rito, umapela ang desisyon o ang delegasyon ng Pilipinas sa ginanap na meeting ng SEA Games Federation sa desisyon ng Organizing Committee na alisin ang weightlifting, wushu, jiu-jitsu at karate sa 40 sports program. Kapag nangyari kasi ito, 8 potential gold medals ang agarang mawawala sa pagsabak ng Pilipinas sa SEA Games. Samantala, sa NBA naman, matapos na magkampiyon sa NBA Finals kahapon laban sa Dallas Mavericks, itinakda naman ng Boston Celtics ang kanilang victory parade sa Sabado. Inaasahan ang engrandeng selebrasyon, lalo na at makasaysayan ang pagkakasungkit sa ika-18 korona ng Boston sa NBA Finals.